Good morning, kalapatids. Abangan tayo ng first lap Young Bird ng BBC Cavite.
Mamimingwit na naman tayo.
Yeah. Second lap ng all bird category. Yan. Bauang La Union to Cavite. Abangan na natin. May dumadaan na sa Cavite City. Pero baka pauwian ng ano yun, Tuguegarao. Ang last release nila. Abang na tayo. Start off tayo ng first lap OB category. Sana bumawi. Ang first lap ng Young Bird category. Good weather naman pero doon sa area ko alam. Sa WPFC fourth lap Tuguegarao. Makulimlim dun. Sana makauwi yung ibon natin. Uwi lang, okay na. Bonus na yung mga pagpaklak tayo ulit. Ayan, bilad na yung isa natin, oh, nakaligo na sa CSW Tuguegarao ng Sabado. Nakaligo, bilad muna siya. Bilad-bilad yan. Fourth lap, clock pa rin. Live pa natin yan. Sana mag-clock ulit siya ng Aparri. Para possible makapasok tayo sa ano, ranking. First time natin makapagpa-clock ng 4 points na CSW. Yung condition ulit natin yan para sa Biyernes. Aparri Lap. Abang-abang lang. Bully na yung kanyang pares. Maraming pares siyang cock na yan. Yung ibon natin medyo di pa nagpapares na rin. Yan. Yan lagi yung ano natin, panlaro. Ayan, antabay tayo guys.